Guys, umulan na. Ito na yung pinakahihintay ko. Pero hinihintay nyo rin to. Ha. Ayan guys, oh. Oh! Nga. Malamig na. Malamig na. Ibig sabihin niyan, malamig na. Lalamig na ang panahon. Hindi na iinit. Ay, silong-silong muna tayo guys. So, ayan na guys, ang hinihintay ko. Ito na talaga hinihintay ko guys. Dahil umuulan na. Lalamig na yung panahon natin ito. Para magtuloy-tuloy na yung buwabaha naman. Problema natin nung ano, init ngayon, problema na naman natin baha. Ayan oh. Ayan na guys. Oh, umuulan na. Umuulan na. Hmm. Umuulan na guys. Tingnan nyo naman yung ulan na yan. So, ayan na nga guys, tingnan nyo. Lumakas na yung ulan. Oh. Yan ang pinakahihintay ko. Matagal ko nang hinihintay yan. Yung pagbaha. Hinihintay ko talaga yan para lumamig na yung ating panahon. Oh, no. Nakita nyo? Diba? Alam ko hinihintay nyo rin yan eh. Oh, baka ako lang yung naghihintay. <laughs> Uy, kay sarap. Lamig na. Wala nang init. Whew. Problema ko naman ito ngayon. Wala akong silungan. Punyeta, wala pala akong silingan. Silingan? Silungan, wala pala akong silungan. Anak ng Pasig naman yan, oh. Karton lang to gamit ko eh. Woo! Saan tayo sisilong nito ngayon? Yo guys, oh, wala akong silungan. Ayan, oh. Wala akong silungan. Oh, ang lakas na. Ay, salamat naman at umulan na. Woohoo! Punta tayo dun guys, baka may masilungan tayo dun. Wala akong masilungan dito eh. Karton lang to. Pag nabasa na to, basa na rin ako. Woo! Oh my goodness! I love this! <laughs> I love it! I love it! Yeah, umulan din! Woo! Oh? Diba? Umulan, di ba? Umuulan? Oh. Yan, ang lakas na ng ulan. Malamang babaha na to. Woohoo! Ayan guys, ang lakas ng ulan, ang lakas ng ulan. Ayun sila mga tropa, oh, nagsilong na doon, oh. Woo! Oh. Tignan nyo guys, kung saan ako nakasilong ngayon, oh. Ito, karton lang yung silungan ko. Oh. Lakas ng ulan. Buti naman, at umulan na. Woo!